Morning po sa inyong lahat. Ang tutorial po natin ngayon ay magluluto ako kung paano magluto sa oven. Ang una lang po natin gagawin ay siguraduhin po na nakapatay itong ating pihitan ng oven, yung gas, bago buhayin yung tangke. Para pag binuhay po ang tangke, tsaka natin bubuksan yung pihitan dito sa gasol, sa oven, pag may kandila na tayong hawak. Dahil ito po ay delikado, ito ay nabuga. Tapos, una po natin gagawin, magsalang tayo sa ilalim. Kahit saan po tayo muna, pag napainit natin ng 150. Kahit saan tayo unang maglagay. Kahit sa kaliwa, kahit sa kanan. Una muna natin pupunuin yung dulo para hindi natin masagi kung tayo nagsasalang sa dulo kung muna tayo maglalagay dito sa bukana. Ayun, may nasalang na tayong anim. Pinuno natin yung anim sa ilalim. Yan ay mamaya natin itataas pag medyo may brown na yung tagiliran niya. Sa kaliwa man o sa kanan, basta may brown na yung tagiliran niya. Tsaka natin siya pwedeng itaas. Tapos, ang pagluluto po sa oven, kahit tatlong layer pa yan o tatlong piraso ang laman o anim o apat. Kahit ilan pa ang laman, basta yung galing sa kaliwa, lagay sa kanan. Tapos yung sa kanan, yun sa kaliwa. Yung gitna ay gitna pa rin. Ganyan lang po ang magluto sa oven kahit anong klaseng tinapay para po magpantay yung kulay niya. Dahil hindi pwedeng yung kanan sa kanan pa rin. Dahil yung tagiliran niya nagkakaroon ng brown. Kaya dapat sa kabila naman para yung kabila naman magka-brown. Ano po ang pagluluto sa oven. Ito pong ganito, may konti na siyang brown dito sa tagiliran. Pwede na siyang itaas. Yung galing ko dito sa kanan, yun ako dito sa kaliwa. Oh, salangan ulit natin sa ilalim. Punuin ulit natin. Pandesal po itong malalaki. Tigpa 5 pesos ang isa. So, maputi. Maputi ang dulo pero yung kabila mapula. Kaya kailangan punuin. Kahit 10 seconds lang naman to.
Ayun, malapit nang maluto ang ating pandesal na malalaki. Malapit nang matapos ang ating video tungkol sa pagluluto ng pandesal na malaki. Maghahango na tayo. Para makita niyo na ang result. Yun, luto na ang ating malaking pandesal. Okay na, finish na. Sana nagustuhan mo itong video ito. At kung ikaw ay interesado sa pagbe-bakery, sa pagluluto ng tinapay, mga simple, huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat sa panonood mo. Thank you, thank you ng marami. Yun lang po, magluto sa oven. Maraming salamat. And God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.